Usa sa mga nalambigit sa pagpatay sa market official sa Lapu-Lapu City. Mitumbok sa responsable. kung sa katuyuan ni ini. Nasairan nga ang namatay dili diligyod. Punta mo'y target. Kaya ipahipos sa utok sa krimen. ang report ni Nico Serino sa Lapu-Lapu Police Detention Cell kundi in siya temporaryong gibalhog mihatag og pamahayag ang gitumbok nga middleman sa pagpatay kang Christopher Siniza, Executive Assistant for Market Operations. Si Siniza gipatay ni atong Enero 2 samtang nagpatuman sa bagong rate sa merkado. Matod sa 49 anyos nga middleman, gisugo siya sa pagpangita og tao aron paghimo sa buhat. Ang iyang kaila ang gisabot kabahin ni ini. Isugo so, sa sir sa mastermind sir. Kabubuton ko sir, wala ka sa police sir. Kabubuton ko sir, magawas yun ang matuot sir. Hilabihan ang pagmahay niya sa hitabo, o nangayo og pasaylo sa pamilya sa biktima. Ngayon, ako nilang pinsa sir sa nahitabuan mo sir. Pero ako sir, biktima sa goni sir. Kaya mismo ako sir, ito wala ko ako. Ako iguro ko lang isugo so, po sa pagpangita na sir. Ako, ko Sa pagkakaroon, gawa sa middleman, anausap sa kustudiya sa kapulisan tungod sa lain nga kaso, ang gunman sa maong krimen. Ang driver, mi surrender sab sa dakong opisyal sa syudad. Migawa sa investigasyon, diligyud unta si Siniza ang target nga ipapatay apan tao ni ini. Apan sa mismong adlaw sa pagpatuman sa plano, si Siniza ang dito ug dili ang unang target ang uh, ila lang anong ilang pabirahan kay to give message lang ni Sir Chris karing namatay Ngayo hilabti among buhay-buhay dire ta uh, taas suerte ning katong main target yun nila kaya siguro nang hilan to ni Sir Chris siya na lang didto matong uh, last minute naman Based revelation lagi gihapon sa uh, ato confession. Gumikan sa extrajudicial confession na tumbok na ang gingong utok sa krimen nga gi-monitor sa PNP. Giandam pa ang kasong murder nga ipasaka batok sa mga responsable sa krimen. As alleged sa ganman o sa katong ni surrender is 25,000. Kay 25,000 lang kay uh, considering nga uh, Tuan raman ang iyang uh, target vendor raman. Then uh, pag na pagabuto na pagaugma Uh, Nakaibaw sila nga uh, dako ditong tao, nagpapuno pa sila another 50,000. Uban ni Godfrey Rillian, Nico Sereno. Balitang Bisdak.